Nagtitinda ka rin ba ng paninda ng iyong pamilya? Ayan ang ating topic ngayon. Ito yung mga binibenta ko dito na mga paninda ng ate ko at ni Papa.
Kahit papano, nagtutulong-tulungan kami magkakapamilya para, 'di ba, yun naman ang nakakabuti at nakakaganda. Ito yung pangkabuhayan nila ate, ito yung bumubuhay sa kanyang pamilya. At noon, ito rin yung uh, binubuhay ni mama sa aming magkakapatid. Kaya yun, minana ni ate yung pag, pagkukortina nila ni mama. Kina ate, silang mag-asawang nagtatahi, nag-design, o ano pa man din, sila din yung mag, uh, magdi-display sa palengke para sa kanilang mga customer. So, kay ate na kurtina, hindi na ako pumapatong ng uh, presyo para hindi na siya mahal. Kung anong presyo ko dito, dun, dun kay ate, ganun din sa presyo niya. Para yung mga customer, hindi na sila pupunta ng downtown o ng city para bumili ng kurtina. Medyo mahal na kasi ngayon ang pamasahe, kaya yung iba dito na lang sila bumibili.
Naka-display siya.
Sa labas, kitang-kita yan sa malayo. Bago pa lang ako nag-open nito, no, wala pa yung pasukan. So, medyo mabenta ang kurtina ko. Palaging pumupunta sa akin, sa akin si ate para magdagdag ng display sa kurtina. Pero ngayon, parang tahimik muna tayo kasi meron pa akong stock. So, sa susunod na akong mag-contact sa kanya. Kinaganda din yung iba, uh, kurtina yung uh, punta nila dito, pero uh, bumibili pa sila ng ibang item na binibenta ko. Yun, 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 yun isang pinaka maganda doon. Tapos kahit hindi siya mabenta ngayon o next week, next month, so hindi siya napapanis, hindi siya nasisira. Kahit nga minsan naulanan, nainitan siya dyan sa labas, okay pa rin siya, diba? O, kaya, kaya yan, yan yung ikinaganda ng aking negosyo. Kaya, no, so super in love ako dito sa aking negosyo kahit sobrang liit pa lang. Sa ngayon, hindi masyado mabenta ang ating ang kurtina ni ate dahil uh, pasukan ngayon, inuuna ng mga nanay yung mga need ng kanilang mga estudyante. Miski sa pwesto ni ate, sabi niya, hindi rin daw kalakasan ang kanyang paninda, pero okay lang daw yan kasi itong kurtina, season-season po talaga daw ito. Pag, pag pasukan, mahinang-mahina po talaga daw ang uh, bentahan. Pero yung pag summer, yun, medyo mabenta siya kasi yung mga, mga nanay nga medyo may bakanting pera. So, bumibili sila. Tapos, lalakas na, na naman daw pag papuntang December. So, ayan. So, mag-expect tayo para kay ate na na lalakas ang kanyang benta, no? 'Di ba? Kasi yun yung binubuhay niya sa kanyang dalawang anak. Yun lang yung as in yung pangkabuhayan nila. So, ayun, praying for ate na maraming maraming benta si ate. Tulong-tulungan na din kami nito dahil uh, ang kanyang produkto is naka-display dito sa aking tindahan at ang mga toy pods ko rin ay naka-display din sa kanyang pwesto. Kay Papa naman ay yung duyan. Yung duyan niya is yung sa fishnet. Yun ang ginawa niyang mga duyan. Bago lang ako nabigyan ni Papa kasi maraming nag-order sa kanya nung mga nakaraang buwan. So, ngayon lang ako napagbigyan niya. Apat lang na pirasong duyan. Pero okay na yan. At least meron tayong uh, mapang-display, no? Dagdag income na yan para kay Papa. Kasi may work siya. Tapos yung, kumbaga sideline lang niya yung, yung dagdag ano lang niya. Da, pang beer lang yan ni Papa. Oh, di ba? <laughs> Ay, ayan. So, tinutulungan ko rin si Papa. So, nag-request kasi ako nito noon na, Papa, mag, magbenta ko ng duyan, no? Maganda kasi yung gawa ni Papa. Matibay, hindi marupok, matibay. Kaya, ayan, sobrang happy ako. Sana ganito palagi, no? Sabay tayong aangat kasi nagtutulong-tulungan kami, no? Sana ganito din ang ibang pamilya. At ayan, sana nagustuhan nyo ang aking video. At paki-like, paki-subscribe, and paki-comment below kung ano pa ang gusto nyo. So maraming maraming salamat sa mga nanonood. Sa ngayon, yan na po muna. Bye for now! God bless!